Alam mo, ako noong isang linggo, nasa Batangas State University ako.
Okey.
Nakipag-usap ako sa kanila na pwede bang gawan nyo ng research ang bakery industry?
Mm.
Anong challenge ko sa, sa kanila? Saan nyo gustong papuntahin? Globalization? Saan nyo gustong papuntahin?
Hmm.
Uh, the use of agri-products? Saan nyo gustong papuntahin?
Yes.
Yung sunset industry ng pandesal making, gawin nating sunrise industry. Nakiusap po ako sa Batangas State University. Sana ituloy po namin yung aming proyekto together with the Office of the Governor and the Office of the Mayor of Cuenca to show to our country that we can revive the pandesal making, which is being which is being uh, a livelihood project ng mga taga-Cuenca, ng mga Batangueño.
Correct.
Alam nyo, pag tinulungan nyo ang Batangueño, yung Cuenca nyo, o ang Cuenca yung Batangueño, ang tinulungan po ninyo ay lahat ng community bakery sa buong bansa. Because from my word, from my statement, I see in my in my in my thinking that Cuenca is the symbol of the community bakery in the country. Why? Eh, ito po yung livelihood project ng mga taga-Cuenca. Considering the pandesal in the past controls forty percent of the flour going into bread, which is now nineteen percent. When I was president of Samahang Cuenca sa Kalakhang, Maynila in nineteen eighty-four to nineteen ninety, the number of bakeries of the number of bakeries na Cuenca nyo, nasa mahigit pong isang libo yan. And, and nito pong nakaraang November six and seven, nagkaroon ng festivity sa bayan ng Cuenca bila para sariwain ang uh, kaarawan ng Cuenca. Nagbilang ang L G U, mahigit na lang dalawang daan. That's why in one of my interview sa isa pong kilalang radio station, nakabigla ako na sabi ko, parang sunset industry ang pandesal making.
Oo nga.
I don't want this to happen. Why? Pandesal is a national bread almost. If agri-products is being used as part of the ingredients in pandesal making. Bakit ba ito hindi magiging national bread pag ako tinanong? Ito naman ay uh, opinion ko lang. Ang harina imported. Ang mantika imported.
Mm.
Ang asukal imported. Ang, ang, ang asin imported. Ang yeast imported. Local manpower na lang ang hindi imported dito sa katubig. If we push the use of agri-products in agri-bread, which I think and I do believe that agri-bread is the future of the bakery industry. Ang paniniwala ko po, ang agricultural ag- agri-bread ang kinabukasan ng agricult ng, ng bakery industry at kinabukasan ng agriculture sa ating bansa. Tingnan po niyo, Ma'am Kat, na-import tayo ng bigas.
Mm.
Eh pag umimport po tayo ng bigas, Mas marami na po ngayon ang nagsisip sa pagkain ng
Tinapay.
tinapay. Why? Unang-una, sabi nyo kanina, marami yung mga malnourished. Eh, madali, ang dali lang i- i-fortified ng tinapay.
Yes. Mm-mm.
Tuwing November seven, kung di po ako nagkakamali, it is the anniversary of fortification law. May fortification law po tayo na dapat bigas, mantika, asin, harina, tinapay, dapat po ito fortified. Pero kayo po ang nagsabi kanina, kung ito'y gagamitan ng malunggay, kalabasa, ube, eh natural, natural ko na yan. May mga vitamins na pong dala-dala yan.
Yes.
And secondly, ang ating pong July is, is a month of pagkain ng gulay. Yung awareness po ito sa nutrition month natin. Eh, sa tinapay natin, kung linagyan na natin ng gulay, ang ating mga kabataan, ang magiging education and awareness, kumakain na sila ng gulay.
Correct. Oo.
Now, kung naging matagumpay yung mga chips, yung mga dried products na ginawa ng ibang bansa, katulad ng Thailand and so on and so forth, at nagagawa ng Region one sa tulong ng D O S T, D O S T, F N R I, Department of Trade, Department of Agriculture, Office of the Governor of Batangas, Cuenca, yung pong aming mayor na magtitinapay, na, na aming alkalde. Pwede po po bang katukin po ang inyong puso at isipan? Gawin po natin to sa pandesal.